Up, gabing-gabi, maggagala na naman tayo. Andito sila, oh. Ayan. Punta na tayo sa may paborito naming Pakistani restaurant. Kakain tayo ng ano. Kain tayo ng sausaw.
Wala daw plan.
Ah, ano nga, ano saan pupunta? Oh, kaway-kaway yung mag-asawa natin dyan. Mahihain pala si Che sa, ano, sa camera.
Gagala na naman. Wait.
Saan siya daw pupunta, Day?
Hindi ko alam. Sa ano?
Punta tayo sa ano, sa Indian restaurant. Kakain tayo ng mekus mekus.
Magsana yung sa
Maalikabok. Kakain tayo guys ng ano, ng roti. Roti tsaka yung chana masalah. Tawag yan.
chicken curry?
Chicken curry, roti, yung bilog na tinapay na pinagpag sa kilikili.
Huh?
<laughs>
Huwag sana mangyari yun.
Tapos may ano dito, night market.
Elevator.
Kain na naman.
Kakain tayo sa sisig.
Sisig. Ah, ingat kayo, ingat, ingat. Daming tao sa Burjuman Mall, no? Ay, sa Burjuman. Ah, ito yung Burjuman at night. <laughs>
Para night market.
Parang sa Pinas lang, ang daming tao.
Baguio.
Kaya maraming tindahan sa gilid-gilid.
Baguio.
Kata mo, may LBC pa dito.
Baguio.
Minimart.
Guys, para sa Baguio to eh. Para Baguio City.
Tapos may tindahan ng mga accessories, ayan, oh, cellphone.
Eh, uy, cellphone no? iPhone?
Saan?
Magkano kaya yung mga ganyan?
Mahal yan, wala tayong pambili dyan, day. Ito yung mga restaurant, oh, Pinoy Corner.
Nakarinig din tayo. Guys,
Wala po na, palengke. <laughs> Palengke.
palengke. Nakarating tayo sa palengke.
Yan. Sa palengke guys, yan, mga Filipino product yan.
What's happened,
Yan.
May nadampot na.
May nadampot na agad. Oh, may nadampot na agad. Patay na. What is that, Yana? Show me. What's that? Candy again? Hmm?
No, lollipop.
It's lollipop. How many you want?
Oh, guys.
How many?
Grapes. What's the color?
Ano ang bibili niyo?
Japchae.
Pang ano naman, Korean na naman yan.
Ano yan yung ano natin handa na?
Chomchong.
Ay, ito.
Pwede rin ito, pero ito talaga.
Ito yun, ito. Ito.
Ano ba yung pancit canton na lang?
Wala mo konti lang.
Isang buo lang to eh.
Magkano yan, te? Ay, kuya. Bakit parang butas lang yung ano?
Hindi, singawan niya na po.
Dami nun.
Parang ba ito?
Pwede mo, Day?
Wala pa.
Wala pa.
Hindi pa ako nakakapili. Chucky.
Ka pa nakapamalengke ah. Sisig. May sisig dyan oh. Ito oh. Chicken sisig, beef sisig oh. Yana, what are you eating again? May plastic pa yata yan, Ding?
Tinanggal niya.
Ba't may drawing pa?
Wala, kasali yan.
Meron pa.
Wala na. Ay, ang cute ah.
Ang liit.
Mura, 125 ah.
Dito tayo guys sa ano, exit 2. Exit 2 ng Burjuman Metro. Ayan, ito. Ito yung paborito naming ano eh, restaurant. Pakistani restaurant. Anong pangalan nito?
Brother! Good morning, brother.
Ano?
Good morning, brother.
Shai Mughal. Pakistani restaurant yan. Paborito namin kumain dito. Papatikim lang namin sa kanila yung ano, yung pagkain ng Indian, Pakistan. Yung roti, tsaka yung sausaw kung tawagin namin. Order tayo ng ano? Chana masala, beef, chicken. Na? Iba-iba. Sit down, sit down. Ano Deo? Anong gusto mo dyan? O sisig?
Joke lang.
<laughs> Sisig dyan.
Chicken biryani, joke lang. Ganun tayo. Meron pa ako naghanap ako dito, guys. Asan
Yana, what do you want? What do you want?
Yan na.
What is this? This is beef?
This is beef nihari.
Okay.
Chicken What's that, Yana?
Wow.
You don't want to eat?
Ano yung tinapay? Roti, yan roti. Chana masala. Oo.
Wow. Kunin mo ito sa'yo.
Ano yan? Chickpeas. Ito, chicken. Konti lang ng beef pala. Okay na.
Day, tinapay mo, day.
Kunin mo ito, Day.
Okay na.
Day, kunin mo na ito, Day. Kulang yung binili mo.
Ayan yung tinapay na pinira-piraso ni ano. Panahon ni Moses.
Sasabihin ko nga rin sana sa
Masarap yan. Dapat mainit kainin na.
Day, ito yung sa ano, the Bible, Dre.
Una, first bite na first bite.
Day, ito yung sa the Bible, Dre, ah.
What?
First bite kasi Karen.
Where?
Day, ganito, day.
I don't know. Maybe turtle.
Sinasaw yan. Sinasaw yan, ganun.
Yeah, may mga kutsara.
Ha? No. Later, later. Oh. First bite. Sarap.
Anghang.
Maanghang.
Hindi, maanghang din.
Pero masarap.
Pero masarap.
Masarap, Karen. Lahat eh.
Sarap, day.
Sarap. Siyempre, yun yung sabi mo.
Tikman nyo itong ano. Beef. Masarap yung beef. Kaya, try mo yung beef. Masarap. Ano, Dave? Bakit?
Masarap.
Puro ka naman tubig.
Sarap ng tubig.
<laughs> Okay lang yung anghang. Masanay ka sa anghang. Masarap. Eh, palaman mo sa tinapay.
Ito na nga eh. Ito na guys.
Yan. Isabay mo yung tinapay. Oh, tinapay naman. Habang mainit yung tinapay. Hindi, pilas ka. Yan, yan. Kuha ka ng, yan, piraso. Yan. <laughs>
Yana!
Kaya ano, nakikikain din. Yummy? It's yummy? Bread? You're eating bread? Tulala na. Parang wala tayong ano. Bro! Onion. Onion.
Sibuyas? Ah.
Maanghang.
Hindi naman.
Ang maanghang eh, no? Maanghang to.
Kaya man maanghang.
Talaga ba? Ano maanghang? Masala? Ay, yung chana.
Itong chana masala. Maanghang.
It's not spicy.
What happened yun, no?
Bili ka pa na sa'yo. Bili ka pa.
Nag-order na ako.
Kasi wala na si Yana. Ayaw niya itong may mga ano, sulot.
Kayo, tinapay pa? Ano sabi mo, Day?
Masarap, pero masarap. Masarap.
May reaction na si Day. Reaction video eh. Masarap, tas puro tubig.
No reaction.
Ay, ikaw ka na yung pinakamasarap. Ano yan?
Siya masala.
Ah, masala. Ikaw, kuya. Ito, chicken.
Chicken. Si ate.
Ito lang sa gusto ko.
Yogurt. Pampawala ng... <laughs>
Lasang shawarma pag may ganito.
Gusto niya mag-chai? Kuha ako ng chai. Huwag na, gabi na eh. Bukas na lang.
No reaction.
Anong rating niyo? Rating? 9 out of 10.
Ano ba i-rate yung anghang? Yung anghang lampas 10.
Yung anghang.
<laughs> Grabe sa anghang. Pero sarap. Sarap pero maanghang.
Sarap. Ulit pa. Oo.
Pagbalik na lang ulit.
Karen. 8. Food vlogger to si Karen eh. Ito si Day, ito yung hinintay kong ano eh. Rating.
1 million over 10. Dahil no reaction.
Hindi mo nga naubos eh. <laughs>
Busog na ako eh. Busog na ako.
Ah, tara na. Guys, ano na, solve na, solve. Bye-bye na.
Bye!
Bye.
Bye!
Bye. Nasaan si ate? Bye na. Uwi na. Busog na lahat. Let's go.
Bye!
Let's go. Look yan oh. Bye.